Welcome back to our channel. Today, isang napaka-importanteng usapin ang pag-uusapan natin, isang serye ng nakakabiglang pangyayari sa buong mundo na may direktang epekto at aral para sa Pilipinas pagdating sa ating pambansang depensa. Pero bago tayo magsimula, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at paglaban sa maling impormasyon. Unahin natin ang isang sobrang daring na operasyon na ikinagulat ng buong mundo. Special units mula sa Ukraine's SBU ang nagsagawa ng coordinated drone attack sa hindi lang isa, kundi apat na Russian strategic airbases, pati na sa malalayong lugar gaya ng Siberia sa Russian Far East. Ayon sa Ukraine, halos 40 aircraft ang nasira o na-destroy, karamihan ay mga strategic bombers gaya ng Tupolev Tu-95 Bear, Tu-22M Backfire, at maging ang mahalagang A-50 AEW&C mainstay aircraft. Ang nakakagulat pa, ginamit nila ang mga suicide drones na pinakawalan lang mula sa mga truck na malapit sa mga airbase. Tila sobrang tagal pinagplanuhan ang misyon na ito, mahigit isang taon. At ayon sa Ukraine, lahat ng operatives nila ay ligtas na nakabalik. Kung totoo ang sinasabi nilang 40 aircraft losses, napakalaking dagok ito hindi lang sa kampanya ng Russia sa Ukraine, kundi pati sa buong strategic capability nila. Tandaan natin, nuclear triad ng Russia ang pinanggagalingan ng mga Tu-95 at Tu-22M bombers. Hindi na rin ito gawa sa mga factory ngayon, wala silang immediate replacement. Kaya kung totoo man ito, parang sinabuyan mo ng acid ang backbone ng Russian long-range airstrike capability. Pwede itong magdulot ng pagbabawas sa mga cruise missile attacks nila sa Ukraine. Ang tanong ngayon, anong aral nito para sa Pilipinas? Isa lang ang sagot, asymmetrical warfare works. Kung isang bansang tulad ng Ukraine na mas maliit at limitado ang resources ay kayang pasukin at wasakin ang critical assets ng isang nuclear power gamit ang drone at deception tactics, dapat ring seryosohin ng Pilipinas ang posibilidad na tayo rin ay tamaan sa hinaharap, lalo na sa ating pakikipag-agawan ng teritoryo sa West Philippine Sea. Hindi natin kailangan ng libo-libong fighter jets. Pero kailangan natin ng resilient at smart na defense system, tulad ng loitering munitions, kamikaze drones, at low-cost but high-impact technologies. Ngayon, punta tayo sa Amerika. Isang commander mula sa Edwards Air Force Base sa California ang nagsabi ng isang matinding babala: "Maghanda kayo sa isang Pearl Harbor style na pag-atake dito mismo sa Amerika." Si Brigadier General Doug Wickert, commander ng 412th Test Wing, ay nagbigay ng briefing sa mga local leaders, infrastructure providers, at mga miyembro ng Kongreso. Ayon sa kanya, handa ang China na atakihin ang US mismo kung sakaling sumiklab ang gyera dahil sa Taiwan.
Hindi lang ito puro speculation. Gumamit si Wickert ng satellite images mula sa Google Earth para ipakita ang Chinese version ng Edwards AFB, ang Dingxin Test Base sa Gobi Desert. Nandun din ang replika ng Taiwan's Taichung International Airport, malinaw kung sino ang target. Sinabi niya pa, "Kung ako si Xi Jinping at panahon na ng opensiba, alam ko kung anong unang tatamaan, ang test and production facilities ng mga bagong stealth bombers ng US, gaya ng B-21 Raider." Pero hindi lang missile ang pinag-uusapan dito. Ayon kay Wickert, una sa lahat, cyber attacks ang gagamitin ng China, pag-atake sa power grid, tubig, sewage systems, at internet ng mga base militar sa US. Bakit? Dahil dependent ang mga military bases sa civilian infrastructure. Dito pumapasok ang napaka-importanteng leksyon para sa Pilipinas. Tayong mga Pilipino, mas lalong dependent sa civilian systems ang ating military bases, kulang tayo sa sariling supply ng power, water treatment, at redundancy sa communication systems. Kung atakihin tayo, hindi lang missiles o jets ang kailangan nating ikabahala, kundi pati ang posibilidad na patayin ang ilaw, putulin ang internet, sirain ang supply ng tubig, at tapos, saka papasok ang kinetic attacks. So ano ang dapat gawin ng Pilipinas? Una, kailangan nating magpatuloy at bilisan ang defense modernization, gaya ng Re-Horizon 3 ng AFP Modernization Program. Kailangan ng multirole fighters, coastal defense missiles, long-range ISR, cyber defense infrastructure, at C4ISR systems. Pero hindi lang ito trabaho ng AFP o DND. Ayon kay Wickert, "Like it or not, we're all in this together." Kaya sa Pilipinas, dapat pati LGUs, private sector, telcos, at water providers ay bahagi ng National Defense Framework. We need interagency coordination, public-private integration, at higit sa lahat, real-time intelligence sharing. Sabi pa ni Wickert, "The more ready that we are, the more likely that we're going to change Chairman Xi's calculus." Tama siya. Ang tunay na depensa ay hindi lang missiles at barko, kundi deterrence. Kung alam ng kalaban na hindi ka madaling pasukin, o kung papasok man sila ay masisira rin sila, maiisip nilang umatras na lang. Ngunit may isa pang aspeto ng modernong depensa na dapat pagtuunan ng pansin, ang tinatawag na resilience, o kakayahang makabawi mula sa atake. Ang drone raid sa Russia at ang babala sa Amerika ay parehong nagpapakita ng kahinaan ng kahit malalaking bansa kapag hindi handa ang kanilang critical infrastructure. Ibig sabihin, kahit gaano ka kagaling sa intelligence o kalakasan ng armas, kung hindi ka makakabangon agad pagkatapos ng isang coordinated na pag-atake, matatalo ka pa rin sa maikling panahon. Sa kaso ng Pilipinas, kailangan nating simulan ang pagbuo ng National Defense Resilience Plan.
Anong ibig sabihin nito? Redundant power supply sa mga major AFP installations, hindi lang generator kundi solar, microgrids, at energy storage. Hardened communication lines, hindi lang reliant sa isang telco, kundi may satellite backup tulad ng Starlink na nagsimula ng gamitin ng Philippine Coast Guard. Decentralized command systems, upang kahit masira ang isang HQ, tuloy pa rin ang coordination. Bukod pa dyan, mahalaga rin ang information security. Ayon sa ilang ulat, isa sa naging malaking problema ng Russia ay ang internal sabotage at kompromisong impormasyon, kaya madali silang mapasok ng Ukraine. Sa Pilipinas, laganap pa rin ang leak culture, minsan, mismong security plans ay napupunta sa maling kamay. Dapat seryosohin ng AFP at DND ang pagdevelop ng Cyber Defense Command na may kakayahang mag-monitor at mag-respond sa digital threats. Hindi lang ito para sa classified military systems kundi pati na rin sa national databases, telecoms infrastructure, at water, electric grid controls. At higit sa lahat, kailangan ng malawakang public awareness campaign. Sa mga bansa tulad ng Finland at Taiwan, may Total Defense Doctrine. Tinuturuan ang ordinaryong mamamayan kung paano maghanda sa cyber attack, paano mag-react sa disinformation, at paano tumulong sa panahon ng krisis. Sa Pilipinas, panahon na para ituro ito hindi lang sa ROTC o reservists, kundi pati sa mga barangay, paaralan, at LGUs. At ito rin ang mahalaga para sa Pilipinas, we must be seen as a country that can fight back smartly, asymmetric ally, and with regional support. Kaya mga kababayan, kung may leksyon man tayong makukuha sa Ukraine drone raids at US Homeland Defense warnings, ito ang dapat nating tandaan. Hindi lang laki ng armas ang labanan, kundi talino ng paggamit. Ang mga civilian infrastructure ay bahagi ng national defense. Ang kahandaan ay deterrence. At higit sa lahat, hindi lang AFP ang may papel, buong bansa ang kailangan magkaisa. Kung gusto nating makaiwas sa gyera, kailangan nating maghanda ngayon. Kung nagustuhan nyo ang content na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos tungkol sa Philippine defense, geopolitics, at strategic security updates. Maraming salamat sa panunood, at tandaan, ang isang bansang handa ay isang bansang ligtas. Kita-kits sa next video.